At dahil balik eskwela na nga yung ating mga anak, eh syempre balik na nga din tayo sa ating mga gawain kagaya nitong ating pagpaplantsa ng kanilang mga uniform. Noong mga nakaraang linggo nga mga Marcis ay naghahanap nga ako ng mga uniform na pwede ko nga maulian. Pero buti na nga lang at napakabait nga no isang nanay at hindi na nga sa akin pinabayaran. Hindi na muna talaga ako bumili ng bagong uniform dahil naghahanap nga ako ng mga old uniform na pwede ko nga maulian.
Ran.
At ayun na nga yung tinatawag na discarding nanay para hindi na nga tayo gumastos ng malaki.
An.
At habang ako nga ay nagpaplantsa dito ay meron lang akong gustong i-share sa inyo. Ito ay napakinggan ko sa aming pastor sa aming church. Maaaring ang iba nga sa atin ay napakarami talaga ipinagdarasal pero hanggang sa ngayon nga ay hindi pa rin natutupad. At sa sobrang dami nga nating ipinagdarasal ay hanggang ngayon nga ay naghihintay pa rin tayo ng mga kasagutan.
Tan.
Meron din naman na kahit hindi nga natin isinasama sa ating mga dalangin ay kusa na nga lang dumadating. Pero bakit nga ba sa dinami-dami nga ng ating mga pinagdarasal ay hanggang ngayon nga ay hindi pa rin natutupad?
Ting.
Ang isa nga daw dahilan kung bakit hindi nga daw natutupad yung ating mga pinagdarasal dahil nga daw sa ating maling motibo. Kaya naman ang pinaka the best talagang gawin para malaman nga natin kung ano ba talaga ang motibo natin sa ating mga panalangin ay siyasatin muna natin ating mga sarili. Kung ito nga ba ay makakabuti o makakasama para sa atin. At bakit naman ibibigay ni Lord yung ipinagdarasal mo kung alam na alam naman niya na maling-mali yung iyong motibo? In a good side mga Marcis ay maaaring inilalayo nga lang tayo ni Lord sa mga kasalanan na mabubunga kapag ka ginawa nga natin or natupad nga yung ating mga gusto. Sa totoo lang mga Marcis ay wala naman talagang imposible kay Lord basta ikaw nga ay one hundred percent na nagtitiwala sa Kanya. Yung wala kang pag-aalinlangan sa lahat ng mga ipinagdarasal mo at alam na alam mo talaga na yun ay matutupad. At higit sa lahat ay alam na alam mo nga sa sarili mo na maganda ang iyong hangarin. At higit nga sa lahat ay marunong nga tayong tumanggap ng ating mga pagkakamali. Dahil kung alam mo na nga sa sarili mo na napakaraming bagay mo na nga nagawang mali at hindi ka pa rin nga nagbabago, paano ba naman matutupad ang iyong mga pinagdarasal? Kaya naman napaka-importante nga na marunong nga tayong tumanggap ng ating mga pagkakamali. Sa totoo lang ay wala naman talagang taong perpekto dito sa ating mundo. At halos lahat naman sa atin ay nagkakamali sa ating mga buhay. Pero ang kagandahan nga lang talaga kapag ka marunong nga tayong tumanggap ng ating mga pagkakamali at marunong nga tayong magsisi, ay napakadali na nga lang talaga matupad ng ating mga ipinagdarasal. Meron man kaming ipinagdarasal pero hanggang ngayon nga ay hindi pa rin natutupad. Siguro ay hindi pa ito yung right time para nga sa amin. Kaya naman ang ginagawa nga namin ay pinapaubaya na nga namin kay Lord ang lahat. Dahil sa totoo lang mga Marcis ay napakasarap sa pakiramdam na matupad nga yung ating mga panalangin, lalong-lalo na kung yun talaga ang kaloob ni Lord para sa atin. Yung tipong gustong-gusto mo ng lechong manok pero lechong baboy ang ibinigay sa iyo. Kaya naman kapag open-minded ka nga ay hindi sasama ang loob mo kapag ka hindi natupad yung mga ipinagdarasal mo. Anyway, gusto ko lang i-share sa inyo yung napakasimpleng senaryo na nangyari nga sa akin. One time nga ay gustong-gusto ko bumili ng mga kaldero, kawali at mga kung ano-ano pa para nga dito sa pandagdag sa aming bahay. May nag-alok nga sa amin na bilhin na nga daw namin yung lupa na may kasama ng bahay. Pero yung presyo nga ng lupa at bahay na yon ay naloka nga ako dahil napakalaking halaga ang kailangan. Pero sa totoo lang ay hindi ko talaga siya hinangad na makuha ko or mapasa akin talaga yung lupa at bahay na yun. Sinabi ko talaga sa aking sarili na kung ito nga'y para sa amin ay para sa amin talaga. At kung ito nga'y kaloob ni Lord na mapasa Amin. Pero sa sobrang laki nga ng halaga ng lupa at bahay na yon ay talagang hindi nga namin kakayanin. Naman ang ginawa ko nga ay nakipag-usap na nga muna ako sa mismong may-ari. At after nga namin mag-usap ay pinagdasal ko talaga kay Lord na kung ano man nga ang mapagdesisyonan ng may-ari ay siya nang bahala. Sa totoo lang mga Marcis ay hindi talaga ako umasa kung yun nga talaga ay mapapasa amin. At kinagabihan nga after nga namin mag-usap ay nag-message nga sa akin yung may-ari. Na pumayag nga daw yung kanyang partner sa aming mga pinag-usapan. Kaya naman dali-dali na nga siyang umuwi dito para magpirmahan na nga kami ng aming mga agreement. Kagaya nga na sinasabi ko sa inyo na gusto ko nga bumili ng kaldero at kawali, ay mas malaki pa nga yung ipinagkaloob ni Lord sa amin. Dahil yung bahay at lupa nga na yun ay may mga kasama ng gamit sa bahay at kasama na nga doon ang mga kaldero at kawali. Akala ko nga lang noon ay bahay at lupa nga lang yung aking binayaran. Kaya naman nung kami ay pumasok dyan, ang sabi nga ng may-ari ay kasama na nga daw sa aming binayaran yung mga gamit na maiiwan doon. Kaya naman napasabi nga ako sa aking sarili na kaya naman pala ako hindi makabili-bili ng mga kaldero at kawali nung time nga na yun ay meron naman palang nakalaan na nga para sa akin. Kaya huwag na huwag po tayong mawawala ng pag-asa kung meron man tayong mga pinagdarasal na hanggang ngayon nga ay hindi pa rin natutupad. Basta alam mo sa sarili mo na napakaganda nga ng iyong hangarin ay matutupad at matutupad yan. At huwag na huwag tayong mawawala ng tiwala sa ating Panginoon. At yun lang po for today's video. Thank you for watching. God bless po.